Stand up. Come on and stand up. Stand up. Come on and stand up.
Morning sa ating lahat. Ako po si Roderick Onatek, Territory Manager ng Central West Pangasinan. Narito po tayo sa ating gaganaping Bayer Learning Center dito sa Pampano, Mangatarem, Pangasinan. Dito po matutunghayan natin ang iba't ibang klase ng variety ng DEKALB at meron din po yung mga competitors.
Stand up, are you ready to go? Show up at your favorite show. See the world from your view. I stand up, show up, and get out the door. Stand up, come on and stand up.
At bilang kasapi ng Field Solution, nandito po kami upang tumulong din kung papaano mas mapagaganda ang production natin ng corn using our crop protection product. Nandito po ang ating Natibo, nandito po ang ating Bulldog, nandito po ang ating Roundup, nandito po ang ating Ambition. Lahat pong yan makakatulong upang mas mapalakas pa ang ating ani sa ating mga DEKALB varieties. Marami pong salamat sa inyong lahat.
I stand up, show up, and get out the door. Stand up, come on and stand up. Why don't you stand up? Come on and stand up.
Welcome po dito sa Pampano, Mangatarem, Pangasinan. So, welcome po dito sa ating Bayer Learning Center. So, inaanyayahan po namin kayong lahat na dumalo dito sa ating Bayer Learning Center para po madagdagan ang ating kaalaman, lalong-lalo na po sa pagpili ng ating binhi. Dito sa ating Bayer Learning Center, matututunan din po natin ang wastong pag-aalaga ng ating mais. Basta DEKALB, mas kampante ka. Blockbuster sa ani.
Stand up, are you ready to go? Show up at your favorite show. See the world from your view. I stand up, show up, and get out the door. Stand up, come on and stand up. Why don't you stand up? Come on and stand up.
Bunga na nagbubunga.
Nandito po kami ngayon sa site ng BLC. Kung ano po yung ikinaganda po ng ginawa namin ito para madagdagan pa po yung kaalaman ng mga farmers tungkol po sa pagmamais.
Simula't sapul na lumabas ang DEKALB na company seeds. Ito na po ang isa sa na ginagamit ko bilang magsasaka ng aming lugar. At ganoon din halos sa aming mga kabarangay. Ito rin kasi Unang-una nga yung kalidad ng butil at saka yung lalaki ng bunga at higit sa lahat, sa bigat talaga garantisado. Di ka madidihado sa bigat at sa kalidad.
May magandang kinabukasan, DEKALB ang binhi ng bayan. Kung ang iyong minimithi ay dekalidad na binhi, dito ka na sa DEKALB. DEKALB! Mas pinahusay ng Genuity. Kaya
Dito sa aming bayan, tinatangkilik po ang DEKALB 8282S kasi subok na sa ani at kita po. Nakatulong po siya sa aming pamumuhay, sa aming pagpapaaral ng mga anak, pagbili ng mga traktora.
Sa 10 taon ko pong pagtatanim ng mais, nasubukan ko na po lahat ng variety. Nasubukan ko rin nalugi. Ayaw ko na po sanang magtanim ng mais ngayon eh. Kaya lang, may nagsabi sa akin na subukan ko ang 8282S, kung saan nakabawi po ako at muling nagtanim ng mais mula noon.
DEKALB may magandang kinabukasan, DEKALB ang binhi ng bayan. Kung ang iyong minimithi ay dekalidad na
So very honored and very excited. We have the very good site here, and also our current responsibility for our farmer can have the good selection and also have the good harvest in the next season. So that is just encouraging, and more and more people can be enjoying our BLC and also can feeling is our varieties, the yield, performance, and et cetera, the knowledge over there. Thank you so much, and also welcome you again.
Kinabukasan, DEKALB ang binhi ng bayan. Kung ang iyong minimithi ay dekalidad na binhi, dito ka na sa DEKALB.
Nagpapasalamat ako sa DEKALB Company na inimbitahan ako dito sa Barangay Pampano, Mangatarem dahil sa pagtatanim ng mais. Mula noon hanggang ngayon, ako po ay isang matandang magsasaka sa aming bayan. Lahat ng mga klaseng binhi ay naitanim ko na. Pero kung lumitaw ang binhi ng 882, dito na ako bilib. Dito na ako umasenso ng konti dahil talagang marami kang makukuha sa 882. Kaya mga kapwa ko magsasaka, magtanim tayo ng 882. Huwag kayong mag-alanganin dahil subok na subok na ito.
Sa DEKALB may magandang kinabukasan, DEKALB ang binhi ng bayan. Kung ang iyong minimithi.
My message to the farmers is that Bayer is here to bring you the right quality at the right time and be able to maximize your profits and have a really good crop with the first season of corn. So good luck to everyone. Thank you for your loyalty and support for The DEKALB brand, particularly to the 8282S hybrid that we have, and we look forward to continuing this association with all the stakeholders and the customers in the Philippines.
Sa DEKALB, mas kampante ka. Yan ang tatak DEKALB.